OFW, lahat na, ginusto ko kayo ng Pilipino, hindi lang OFW, lahat-lahat na yun.
Hindi naka-video pero nagbo-voice. Pinaparinig yung boses.
Wala nga akong pakialam eh. Kung pumangit na itsura ko, wala akong pakialam.
Galit talaga sila, Sir Buka. Galit talaga sa palipad yung mga trolls. Galit sa palipad yan.
Kung babalikan niyo yung mga dating life ko, iba yung itsura ko ngayon.
Kaya paliparan nyo kung gusto ninyo. Galit sa palipad yan, lalo na pag kulay dilaw, kulay pula yung kulay sa palipad.
Pero hindi, alang-alang sa mga Dutertes at suporta ko, eto ako ngayon.
Lalo yan sila magagalit. Lalo sila magagalit pag ganung mga kulay.
Wala akong pakialam sa inyo dyan.
Mas TV yan ba si Aguilar TV na nasa harapan?
Tapos sasabihin niyo pa na i-research yung ano niyo kung fake account.
Oh, yan.
Bakit ako magre-research? Hindi ako tanga. Ikaw mag-research. Ano ako pasunodin niyo sa gusto niyo? Life ko to. Kayo masusunod.
Wala kayo sa akin, gano'n-gano'n na lang, sabihin mo.
Di ba tama?
Yes.
Ikaw pumasok sa live ko, i-research ko raw siya. Ay, bakit ako susunod? Eh, live ko to. Di ikaw sumunod sa akin.
Sino ka ba para pasunurin mo ako?
Huyo!
Oh, who you?
Tapos pag dumating, sinong darating ngayon?
Oo.
Here na yun, dito na mi.
Sinong darating ngayon? Diba?
Kailan? Sislin, kailan? Ah, sige. Ibaba mo nga, Sislin. May naghahanap eh. Hindi, sorry kasi hindi ko mabigay kasi hindi ko
Ayan nga po mga kabayan, may nagbibideo sa amin dito.
hindi ako makakomment. Thank you naman kinuha niyo.
Binibidyohan din natin.
Ibaba mo nga, Sislin. May naghahanap eh.
At saka may, hindi ko alam kung may tinatawagan o pinapakinggan siya.
Thank you naman sa tulong niyo. Kaya tinan niyo, oh.
Ah.
Oh, ha, eto pa mga trolls na to.
Ah.
Kung kami mukha pang pera. Kanina may nagko-comment to, no? Ang tagal na nun. Hinihingi ang Gcash ko. Hindi ko mabigay. Kasi nga, isa lang pinag-usapan ko, oh. Na ibaba na lang.
Sana kung marami kayong pera, hindi na kami dito, ma'am.
Oo.
O, magtawa muna tayo. Sino sa tao?
Magandang umaga, Ma'am Cebuana. Ang kaaway namin, yung mga nagpapanggap na DDS.
Oh.
Yan lang.
Tapos
May
Oh, Sislin, ikaw
ginagawa kaming fake news
tutulong namin sa inyo mga
na magbaba, ha.
kasi sa amin daw nanggagaling na
DDS vlogger.
Tapos, eh,
darating daw yung mga
Support Tatay Diggs,
ano, thank you, Sislin.
Duterte.
Oh, minahingi ko si kanya.
Online. Salamat kay Nelson. Salamat po.
Ma'am Babe, good morning, Ma'am Babe. Good
Alam mo, naawa ko dyan.
Oh, kaya nga po, opo.
Naawa ko dyan, Kiching.
Abutin na po natin ng 100 likes.
Hoy, alam mo, Ching, naawa.
Mga galit talaga yan sila yung mga trolls.
Ang sarap lagi ng pagkain namin.
Galit yan. Lalo na pag may nagpapag
Ikaw, Ben.
Ewan ko ba,
yan.
Kasi alam ko, vlogger ka din.
bigay ng ano, bigay ng viewer.
Dito kayo nagko-comment.
Diyan mamaya.
Mga legit na OFW yan.
Tama na yung Sir Badong, tulong doon tayo sa liwasan ba?
Hindi lahat yan baka sabihin nyo, mga kasambahay, pineperahan namin na OFW, nando na lahat yon.
Nagtanong siya kung saan daw ang pwesto ng interview. Sabi ko siya sa loob. Mamaya. Pupunta na eh.
Ultimo manicurista, pati yung mga construction dyan sa ibang bansa, yun ang tinatawag
Badong ngayon? Pupunta daw siya. Pumunta sa lag ko.
Kanina umaga, nagano siya, nagtanong ka kung saan.
na OFW. Ayan sila, oh. Sila ang nagbibigay sa amin ng pamasahe.
Ah, wala pa.
Kalma pa yan, Sir Mar.
Tanga-tanga talaga ni.
Mamaya po, uusok na pagalit na galit na.
Tanga-tanga, opo talaga. Tinatanong ko saan
Good morning, Sir Pabs.
At palagay mo ba, Ching, ito mga nato?
Oh, sampalin mo ng pira yan.
Oh, pira. Sampalin daw ng pira.
Pagkain natin yan mamaya.
Ah, pagkain yan.
Hindi ko pira yan, pira
Pagkain natin mamaya.
Ayan mga
ni Pare.
May nagbigay niyan.
kababayan, habang nandito kami may
O, eto pa ha, makinig ka, makinig ka, Ching, kasi hindi pa tapos.
parang may nagre-record or nagbibideo sa amin, kitang-kita nyo naman. Ayun oh.
Ikaw, kung makatanong ka kung saan nanggagaling ang pera, palagay mo ba mga ngayon walang mga pamilya? Ako, may anak ako.
Kaya nga po, Sir Papsi, lumalapit para magkuha ng
May anak ako. Pag wala akong pera, siya ang nagbibigay sa akin dahil may trabaho na, nakapagtapos na, nagmamasteral pa.
Tutukan rin natin ang camera.
Mahina ang data ko.
O, ano pang gusto mong isagot namin, Ching?
Galing kay Wild Cat. Sige po, Ma'am Eli.
Palagay mo ba yung napunta dito, walang hihingang pamilya, mga kaibigan natin dito? Yan ang mga legit na mga viewers ko.
Ayan po mga kabayan, matapos niya pong parang pasilip-silip na video or record siguro eh parang may tinatawagan siya or may pinapakinggan siya.
Siyempre, pamilya. Alam nga namang kanino ka mamahingi. Ano, walang pamilya, hihingan?
Tingnan nyo.
Ikaw, Ching, bago ka magtanong, ayusin mo muna yung tanong mo, ha? Dahil lahat ng tanong mo, may sagot ako dyan, may re-rebut ako sa'yo. Ganyan.
Sayawan mo nga, sis.
Oo, solid. Ah, thank you.
Sayawan mo, sayawan mo na.
Thank you, my big,
Sayawan mo nga, sis.
Sayawan mo ng dayang-dayang.
Sir Julius, good morning.
my big dog. Solid Duterte from Canada.
Salamat, Sir Mark.
Thank you naman sa inyo.
Sayawan mo sayawan mo na ng dayang-dayang.
Sige nga, sumayaw ka nga ng dayang-dayang.
Sayawan mo.
Ah.
Ay, maganda yung sa'yo na, maganda yung sa'yo kahapon ni ano ha, ni ano pa niya?
Hindi ka pa galit, di ba? Budot?
Hari?
Oh, sabi ni Harry, ganun sabi.
Ayan, ayan. Ayan.
Ah, galing ka din sumayaw ah.
Harry Roque, saan siya sumayaw?
Ah, ganun ganun si Harry kahapon eh.
Di ba?
Content
Ah.
Hindi po yan galit si JM.
Kino-content ka nilang lahat. Oh.
Thank you. Sis, ano ba yun? Ano ba yung problema?
Oh, may nalibre ng tao dito. Baka sabihin nyo, bigay ni Duterte yan ha.
Oh, di ba? May naglibre ng taho.
Sir Efren, wait lang.
Sariling pira yan.
May nag-ano dito. Ah, thank you, Sir Erna A.
Actually mga kababayan eh
Neng Calera.
Galing mga
Siyempre, pag may mga comment na gano'n nga, kasi pinaniniwala nila sa
may nagbibideo kasi ngayon.
Ayan na ang mga pulis.
binabayaran tayo ng
Dumating na mga babae. Ayan na, isang truck.
Kanina pa yan nagbibideo.
Ayan na.
Kaya nga,
Napansin nga nila.
Kaya nga,
hinaharap ko rin ang camera eh.
Ayan na ang mga pulis.
Hinaharap ko rin siya ng camera.
Dumating na, may
Ayan siya oh.
lahat ng
pinaghahandaan niya.
Kanina pa yan.
Kanina pa yan.
natin ay naaayon sa
Picture ng picture video.
Ayan na po, isang...
batas.
Ayan oh, ayan siya oh.
At lahat ng gagastusin natin,
Ayan oh.
May mag-rally siguro talaga.
nasusulat sa Bible yan.
Si sir yung kasama natin sa workshop?
Ibig sabihin, gumastos ng tama at yung naayon at
Ito, nakahanda na nga mga kapulisan natin. Ayan ang mga kababayan.
Ay, Sir Badong.
yung pera ng taong bayan gastusin sa
Anak
Ayan.
tama.
ka ni Sir Badong.
Bakit pa kami bibigyan ni Tatay Digong?
Ayan eh, Sir Badong.
Kumano
Bakit sasarapan sila?
Sige lang, sige lang. Kasi nakatutok ako sa nagbibideo eh.
Kaibigan ni Sir Badong.
Kaya nga, kanina eh.
Binibidyohan ko rin siya eh.
Dan
Sino siya?
Anak
Doon sa liwasan, kasama natin
TV, salamat po sa subscriber
Ayan oh.
yan doon.
serbisyo. Sa inyong pagsisikap, salamat po Ma'am Ella Balawag.
Anak ni Sir Badong?
Hindi nga, kuya.
Kasama ni Sir Badong yan doon sa liwasan.
Ma'am Makatang Tambay, salamat ma'am.
Totoo, kuya.
Parang anak ni Sir Badong yan.
Ayan po, ayan po. Good morning Ma'am Chino Conda.
Parang anak ni Sir
Good morning Ma'am Sino. Good morning. Palike and share, subscribe naman mga kababayan.
Ano ka, sir?
Ayan po, may mga pulis na dumating dito.
Hindi nga.
Oo, marami.
Ang dami.
Pero kahapon, mas maingay.
Baka may balak siguro may mag-rally mga kababayan.
Kasi ang daming ano, ang daming ano po,
Na may nag-request yung mga
Naka-video po.
pag ano, ang
kapulisan na.
Actually, naka-live pa nga eh. Live pa nga to eh.
Pwersa ng ating mga kapulisan.
Naka-live po, naka-live.
Kasi po, sir, idadagsain po ito ngayong araw.
Ayun, daming pulis. Wait lang. Sa kanya tayo nakatutok muna eh. Hindi pa siya umaalis eh.
Ay, nag-request sa kanila.
sino? Daming pulis.
Pero ang daming pulis po ngayon, daming pulis.
Tingnan nyo, oh.
Ayan.
Sa kanya, brother.
Salamat po ah. Ayan, magtaho muna tayo mga kababayan ha, habang nandyan yan.
Ayan, tingnan nyo mga pulis. Ayan, oh.
May post sila eh. Kaya pati ako sinend ko din sa community ko eh. Kung gusto nila suporta.
Mga 5K yata yung nag-yes, yes, yes.
Kasi naman, hindi na namin sabihin kung anong mangyari dito ngayon.
Yes, yes, sabi nila eh.
Kain po muna tayo ah.
Hindi pa naman kasi siya.
8 o'clock pa po mag-start, mag-open yung Comelec dito sa Manila Hotel.
Bakit yung mga nakatulong na?
Bago pa lang ako, 1 month pa lang. Ano lang,
So, wala pa po tayo nakikita ng mga
Kain muna tayo, taho, taho mga kabayan.
Ako pa lang pero 40 na agad.
Eh, taho, ang laki naman. Naka-zoom kasi.
Ang laki, ano, oh.
Ano, may video ko nag-trending na
Naka-zoom kasi malaki yung ano.
Kasama natin mga vloggers.
Oo, tama si Lynn. Hindi naman totoo yan eh.
Oo.
Gawa-gawa nila yan.
Wait lang. Saan ba tayo pipwesto?
yun,
Ito ba the truth and lie? Sabi ko na nga ba eh.
Sabi ko, bakit parang kilala ko siya?
Ay! Si Truth or Lies nandito na, oh, vlogger.
Hmm.
Pwede harap natin.
And the biggest.
And the weekend.
<laughs> The newest and the biggest.
Paawa naman.
Kahit the newest lang, basta lang solid.
Oo.
Hindi yung pa-epal-epal, tapos aawayin pa yung mga ano na.
Nagpapanggap.
Masaya ako eh.
So maraming salamat sa inyo guys.
Kinaba ako.
Good morning, good morning. Ayan, maraming salamat sa inyo. Yo, may love shout out pala sa aking nanay.
Alam mo, Cheng, yung sinasabi mong
Diyan sa Las Piñas.
Ano ako eh, gawan.
yun, nahuli sa Davao, choices niya yun eh. Doon sila nag-ano, di ba?
Ay, at sa aking mga anak dyan sa Las Piñas. Thank you very much.
Nakakalusot pa rin. Ibig sabihin, talagang magnanakaw sila.
At may love shout out din sa aking beautiful wife dyan.
Yun lang yun.
Magpagaling ka. Magpagaling ha. Kumain sa tamang oras.
Iya ano mo na daw nahuli sa Davao.
Kung ano man kinakain mo, sa kumain ka ng natural na pagkain.
Walang problema kung nahuli sa Davao. Eh, doon sila nagnegosyo, di ba?
Namin
Natural, doon sila mahuhuli.
Kaya maraming salamat sa inyo.
Op, op.
Ano yung ano mo?
Alam nga naman nagnegosyo sa Davao, sa Maynila hulihin.
Channel mo? Aw!
wala, bagsak na yung channel.
Ano bagsak, ang dami mong follower at subscriber, di ba?
Mainit-init pa yung taho.
Nakapalo na ako sa ano mo sa channel mo, Ate Meldy, sa'yo pala yun. Okay na nga ng subscribe.
Ate Melty boses lalaki.